I am Lyne Catedrilla, fifty-eight years old, from Lambunao, Iloilo, Philippines. Global Pinoy sa Dubai. Ito ang aking kwento. Ang buhay ko sa Pilipinas ay mahirap. Yung asawa ko ay isang barangay captain. Alam man naman natin sa politika, nanalo siya. Pero yung bodyguard niya, parang gusto siyang patayin. Tinutulungan niya yung sarili niya, pero nabaril niya talaga yung bodyguard niya. Kaya nakulong siya. So at that time, siya kaming lahat. Yung mga anak ko, nag-aaral pa. So habang nasa kulungan siya, ako naman nagtitinda ako ng mga gulay, mga prutas, para mabuhay ko yung mga anak ko kasi maliliit pa yung mga anak ko eh. Sobrang hirap kasi iwanan mo yung mga anak mo, walang mag-aalaga sa kanila. Araw mismo na yon, gabi, tumawag yung kaibigan ko dito sa Abu Dhabi. Sabi niya, "Bing, gusto mo mga abroad?" Sabi niya. Sabi ko, oo. Wala akong tinanong sa mga anak ko. Oo, sabi ko. Pero wala ako, hindi ako nag-isip na iwanan ko yung mga bata ko maliit pa. Pagdating namin dito sa Abu Dhabi, mahirap. Humarap kami sa salamin, tapos umiiyak. Bakit, sabi ko, nakapunta tayo dito? Tapos yung sahod namin doon, maliit lang. seven hundred fifty dirhams, isang buwan. Pero ang maganda lang doon kasi nagbibigay yon sila ng pera kung minsan may mag-Eid, magbigay yan sila, Ramadan, bigay sila ng pera. Kaya, tapos yung mga gastos namin lahat doon, binigyan kami. Yung mm, mahirap lang, yung malayo sa pamilya ko, hindi ako makakommunicate kay, hindi, hindi man sa time ko, hindi pa uso cellphone na yan. May cellphone pero hindi ko man alam. Ang pinakamasarap na parte ng trabaho ko ay yung paglilinis. Kahit mga amo ko, gusto nila yung, kasi malinis tayo eh. At saka yung pagluto. Sabi ni sir nga, "Lyne, you are a chef." Sabi ko, "Sir, I don't know how to cook, sir." <laughs> Sabi ko, pero sabi ko, you know, the Ilongga, sabi ko, they are good in cooking. Kahit hindi ako, tinatry ko yung best ko na mag-best.
Para magbigay parangal sa mga natatanging kasambahay sa United Arab Emirates. Ito ay handog pasasalamat at isang pagpupugay sa pagod, pag-aaruga at pagmamahal nila sa ating lahat.
Sobrang ano, ah, overwhelming, touching. Kasi sila yung mga ah, hindi naman natin karaniwang naririnig na kwento. Itong mga kasambahay na to, kailangan nating protektahan. Kailangan natin silang ah, bigyan ng part ng open appreciation in terms of recognizing them. Kasi ang mga stories nila, ano eh, malaking factor para ma-realize ng government din kung ano yung mga tulong na kailangan pa nating ibigay.
Nung una, hindi ko alam na Nominate ako, nominated ako. Nag-message na lang yung nag-nominate sa akin nang sabi niya, ninominate kita, sabi niya. Kasi alam ko, sabi niya, tumutulong ka dito sa mga kabayan natin na walang trabaho, dito sa mga companies. Ang maipapayo ko lang sa mga kababayan natin na gustong mag-abroad, kailangan mahalin ninyo ang trabaho ninyo. Mahalin nyo din ang employer nyo, especially yung mga alaga nyo. Kasi pag nakita ng employer nyo na mahal nyo ang alaga, ang anak nila, mamahalin din kayo ng employer. At saka, ang pagpunta natin dito is trabaho. Kailangan i- may goal tayo sa sarili, may ambisyon tayo kung anong gagawin natin sa pera.